Nagpahayag ng pasasalamat kahit natalo sa eleksyon. Matapos ang resulta ng 2025 national and local elections, buong pusong tinanggap ni Luis Manzano, kilalang kapamilya TV host at anak ng mga batikang artista, ang pagkatalo sa kanyang pagtakbo bilang bise-gobernador ng lalawigan ng Batangas. Sa kabila ng hindi pagkakapanalo, ipinahayag ni Luis sa isang post sa kanyang opisyal na Facebook page noong Miyerkules ika-14 ng Mayo, na hindi siya nanlumo. Bagkus, labis ang kanyang pasasalamat sa mga Batanggenyo na sumuporta sa kanyang kampanya at nagpakita ng pagmamahal at tiwala sa buong panahon ng eleksyon. Natalo si Luis sa halalan laban kay Governor Hermilando Dodo Mandanas, na siyang katandem ng kanyang ina, ang tinaguriang Star for All Seasons, na si Vilma Santos Recto, na muling tumakbo bilang gobernador ng Batangas. Sa kabila ng kakaibang dinamika ng politika sa pamilya, nanatiling maayos at mapayapa.